Panibagong love team naman na magpapakilig sa big screen ang mga kasama natin this Tuesday morning. Pero bago na lahat ng yan, panoorin po natin ito. Kung sa pageant stage ay napahanga tayo ni Nella Dizon sa kanyang galing at talino, habang patuloy tayong pinapatawa at pinapangiti ng Japanese vlogger, actor and former PBB housemate na si Fumiya Sankai dahil sa kanyang kakaibang wit. Tiyak na sa pagsabak nila sa big screen ay kikiligin at ma-amaze tayo sa kanilang combined personalities, spark at syempre sa kanilang galing sa pag-acting. Kung kaya't kilalanin pa natin si Fumiya Sankai at Nella Dizon dito lang sa Rise and Shine Pilipinas!
Ayan, makakakwentuhan po natin ngayong umaga ang Japanese actor and vlogger na si Fumiya Sankai at ang movie actress na si Nella Dizon. Good morning at welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Fumiya and Nella.
Good morning! Narinig ako.
Hello po, good
Ayan.
Ayan.
morning.
Alright, this is Profi together with Joshua. Hello, Fumiya and Nella. Bago, Fumiya, tanungin kita ha. Bago naman natin pag-usapan ang inyong upcoming movie, una syempre, para sa'yo, Fumiya, ano ang pinakamalaking pagbabago sa buhay mo pagkatapos mong sumali sa isang reality show, sa isang network at pumasok na rin sa showbiz industry?
Yeah, my life is very changed, diba? After joining Big Brother.
Aha.
Kasi before came here in the Philippines, I was working in Japan as like employee at hotel, diba?
Okay.
And then, I joined showbiz and then like many Filipinos supporting me. Sobrang change, so like I'm very thankful to all Filipinos po.
Ohayo gozaimasu. Oo.
Arigato.
Ohayo gozaimasu.
Arigato.
Arigato. Arigato ne.
<laughs> Ayan, Nella, para sa iyo naman, bilang isang award-winning actor ang iyong ama na si Allen Dizon, minsan ba ay nakaramdam ka ng pressure dahil dito? Nella?
Well, syempre po, I'm very proud of my dad. But I choose to not pressure myself. I'm not gonna lie though, syempre, andun pa rin sa akin yung mapapressure ka kasi your dad's an award-winning actor. But of course, I have to keep in mind that I'm doing my best and bago-bago pa lang naman po ako sa movie industry. So I just want to keep in mind that I'm just doing my best din kasi yun lang din naman sinasabi niya sa akin, always do your best, and proud na siya sa amin. Like, we are proud of him.
Alright, pag-usapan naman natin ang inyong upcoming movie. Tungkol saan ba itong pelikulang Apo Hapon or Apo Hapon, A Love Story, at sino-sino ba ang mga artista na kasama ninyo rito? Kwentuhan niyo kami.
Okay, let's start with Nella.
Oh, so yung mga kasama po namin sa movie is of course si Fumiya, si Rico Blanco, Lian Valentin, JC De Vera, and Sakura Akiyoshi.
Wow.
First time ko sila talaga makatrabaho. Pero sa experience namin, it was very easy going. Siyempre lahat sila very kind and very professional sila. Tapos yung movie naman, it's about a Japanese blogger and a historian who went back to the Cordillera region to find out yung history ni Sakura po.
Aha.
Pero eto, Nella, ano yung role na ginagampanan ninyo sa Apo Hapon at A Love Story? At paano nyo naman pinaghandaan yung mga role na to sa pelikula na to?
My role po, my name is Lorena. Yes, Lorena. And yung role ko po, ako po yung isang Igorot na nag-alaga po kay Kazuo Toro.
Oh, okay.
And siya po yung mapapangasawa ko. <laughs>
Ah. Si Fumiya naman.
Ayun.
Fumiya, anong role mo dito? Bukod sa pagiging Hapon.
My role is, yeah, ako Hapon, di ba? Yeah.
<laughs>
So like I'm a Japanese soldier. My name is Kazuo Toro.
Ah,
And then I'm the great great grandfather, ano? More grandfather.
great-grandfather. Oo.
Yeah, great grandfather of Sakura, di ba?
Oo.
Sakura, yeah.
Okay, parang may nakikita akong color grading dito.
Okay.
So may pagbabalik ba to or pagbabalik tanaw doon sa nangyari before and then in today's time, parang base dun sa teaser ninyo, no?
Oo.
Parang kaabang-abang siya. Well, Fumiya, I wanna know, ano naman yung pinakamalaking hamon na hinarap nyo sa pagganap ninyo sa inyong mga karakter sa pelikulang ito?
Ano, medyo mahirap kasi I don't know. Kasi I'm the Japanese soldier, di ba? And then I don't know this generation, di ba?
Oo.
That generation. That's why medyo mahirap to understand. Pero like I learned about the history, about the like Japan and Philippines, so that like I'm very, ano, mas easy to join that shooting po.
Oo.
Yeah.
Alright.
Ayun.
Well, Nella, kailan ba mapapanood itong pelikulang ito? Para malaman din natin mga ka-RSP itong Apo Hapon A Love Story. At imbitahan nyo rin yung ating mga viewers na suportahan itong upcoming movie nyo.
Hello po, sana po abangan nyo Apo Hapon, A Love Story, directed by Joel Lamangan under GK Productions, March 6th in selected cinemas nationwide.
Alright, maraming salamat sa pagbibigay ng oras sa amin this Tuesday morning at syempre sa pagbibigay ng detalye tungkol sa inyong upcoming historical movie na Apo Hapon, A Love Story, Fumiya Sankai and Nella Dizon.
Thank you po.
Thank you po, salamat po.